Hello mga kayuribesh, it's me again, your Ate Yuri. Hello, hello, hello. At kung bago pa lang dito, please subscribe and click nyo na po yung notification bell para po lagi kayong updated sa mga bagong videos natin. And thank you, thank you, thank you so much. Kung na-miss mo ako, mas na-miss kita! <laughs> So, ano nga ba? Ba't nandito ulit si Ate Yuri? Sa dami-dami po na nagtatanong sa inyo, kahit tapos na po ang registration, at meron na pong naka-announce kung saan kayo sa PBT ba or CBT, isa sa napakaraming po ninyong tanong is, bakit nga ba 1,000 lang ang kinota ng POEA at bakit sa 1,500 lang ang kukunin? So, try natin sagutin yan sa pagbabalik ni Ate Yuri. Okay, see you guys. <laughs> So I'm back. So, yun na nga. Uunahin ko hindi ko nakausap si POEA. Itong sagot na to is based on my own opinion lang po. <laughs> Tinignan ko <laughs> kung nagpe-play ba, baka hindi. <laughs> Alam niyo mga kayuribesh, sa 1,000 na kota ng POEA at doon ay 500 lang ang kukunin, dapat matuwa na tayo kasi nagpa-exam si POEA. Kasi may mga time talaga, Yuribesh, mga guys, <laughs> mga kayuribesh, <laughs> na hindi sila talaga nagpapa-exam. Oo, totoong nangyari yun. Year 2006, 5 o 7. Hindi ko na maalala. Basta may year noon nung KLT, nung time na mag-e-exam sana noon yung asawa ko, si Yab. Nag-stop sila magpa-exam. Totoo yun. Pati yung babae, nagkakaroon sila ng alternate kung mag-e-exam ba ang babae o hindi. Kaya nga ngayon maganda eh, babae, lalaki mag-e-exam eh, di ba? Kaso nga lang, kumbaga, ang tingin kasi natin sobrang konti dun sa 500. Totoo yan, konti siya talaga. Kaso nga lang, matuwa na tayo doon kasi magkakaroon tayo ng chance na mag-e-exam. Dun sa mga nakapag-register at nakahabol sa registration, good luck and congratulations. Ngayon pa lang kasi alam ko ang hirap na dinanas nyo bago kayo makasali sa registration at makapag-register. Sa mag-e-exam, think positive na lang po. Kung hindi man tayo masasali dun sa 500 at sana masali naman, pero kung hindi, isipin natin na isa yon sa magiging magandang experience natin kung talagang gusto natin mapunta dito kasi, di ba, binigyan tayo ng chance ni POEA na maranasan yung actual na examination sa PBT at CBT. Kumbaga kung next year na mag-e-exam ka uli, yung kaba mo, hindi na ganun kasi alam mo na, di ba? Tsaka, Marami naman na KLT talaga na ilang beses na muna nag-exam bago <laughs> nakapunta rito. Nakita nyo na yun sa mga previous vlogs natin, may mga 4 times na nag-exam, twice, thrice, ganun. Kaya, hindi na rin bago kung halimbawa man na hindi kayo, halimbawa <laughs> hindi ko naman sinasabi na hindi kayo makakasali dun sa 500, if ever lang naman. Pero kung makakasali kayo, abay, congrats, and <laughs> syempre, mas masaya tayo dun. Kumbaga, ang sinasabi ko lang is be positive. At sa hindi naman po sa nakasali doon sa registration, eh wag po tayong magalit sa POEA, sa HRD o sa kung kanino pa man. Kasi may mga ganyang cases po talaga na hindi nasasali sa registration. Sorry kung ngayon ko lang kayo nasagot. Ang dami niyong nag-message. Marami po talaga akong ginagawa at hindi ko kayo maharap. Sa totoo lang, gustong gusto kayong sagutin. Ngayon lang yung chance. Pero maniwala kayo sa hindi, sa mga free time ko, isisingit ko kayo, na paisa-isa ko kayong sinasagot at ginagawa ko kayo ng vlog at sana mahintay nyo siya. At nga pala, sa mga hindi nakasaldo sa registration, isipin na lang po natin na isa tong mahabang preparation para for the next year na mag-e-exam ka, di ba? Huwag po tayo magalit doon sa 1,000 na quota to 500. Kasi isipin na lang natin na iniisip ng POEA o ng HRD Korea yung mga hindi pa nakakaalis ng mga KLT. Marami pa rin na nakapasa na, na nasa roster na, hanggang ngayon eh nandun pa rin sila sa Pinas, naghihintay ng kontrata. Ilagay natin yung sarili natin sa kalagayan nila kasi naranasan ko yun eh. Yung, kumbaga, yung every time na may massive selection na iisipin mo na magbubukas ka sa account kung meron na ba si EPI, dumating na ba? Eh, promise, sa araw-araw na gano'n na hindi nawala si EPI, parang gusto kong umiyak. <laughs> Yung pakiramdam ko na, ano ba, <laughs> huminto yung mundo. <laughs> Parang gano'n. Yung sa dumating na, hanggang sa dumating na yung time na hindi na ako umasa, tas biglang dumating. <laughs> Oo, matagal talaga. Tas ang pinakamahirap dun is yung naghihintay ka sa parang wala naman. Kaya guys, dun sa 500 na binigay nila, na kukunin nila, matuwa tayo para hindi lang, kumbaga, hindi ko sinasabing maging selfish tayo. Kumbaga, matuwa tayo para doon sa mga kapatid natin na KLT na hanggang ngayon eh, naghihintay pa rin kay EPI at sa kontrata. Kasi, kumbaga, kapag kayo nakapasa at nag-exam, and kapag kayo nag-exam at nakapasa at nagkaroon na rin kayo ng account na sinasabi ko, At doon nyo makikita yung mga updates na magmula sa issued, sa approval, yun nga kay <laughs> EP, ay na napakatagal naming hinihintay. <laughs> At doon sa contract signing at hanggang sa ano nga, date departure, eh mararamdaman nyo yung <laughs> saya ng mga KLT na 500 lang ang kukunin ngayon. Kasi, kumbaga, kung makakapasa kayo, magiging sitwasyon nyo rin yung sitwasyon nila. Promise, mararamdaman nyo rin yung nararamdaman namin noon, nararamdaman nila. Kaya be positive na lang. Huwag tayong magalit kung kanino man. Kumbaga, gawin natin tong blessing para sa lahat, di ba? Huwag tayong magalit o magtampo o kasi yung mga tanong ng iba sa akin parang pagalit, plus may snub. Ako ba si POEA? <laughs> Ba't kayo sa akin nagagalit? <laughs> Kumbaga, tapos, sa bagay, tapos na naman ang registration, ang e-reg, at mayroon ng announcement kung saan kayo, kung sa PBT or CBT kayo. At good luck sa inyo guys. Ako na sobrang natutuwa at nagagalak. Yaray! <laughs> Kasi wala kayong sawang mag-message sa akin sa mga post ko sa FB. Nagtatanong kayo ng mga vlogs ko. Uy, miss nyo na kayo. And I miss you too guys. At sana hintayin nyo pa yung mga next vlogs ko. At in-prepare ko na siya for you. Ito yung mga abangan nyo na kung bakit nagpaparelease ang KLT, ang isang KLT na katulad ko, bakit nare-release ang KLT na katulad ko, at ano nga bang disadvantage at saka advantage ng na-release. At marami pa. Ipapakita ko sa inyo yung, syempre, tutur ko kayo sa bahay ko. <laughs> Sa bahay namin, sa company namin, tutur ko kayo dito. At syempre, yung mga free food ko, ibibigay, ha? <laughs> Ipapakita ko sa inyo. At yung mga iba nyo pang katanungan, eh, yung katulad ng mga presyo, yung ganun. Ginawan ko na rin kayo, i-upload ko na lang. Mag-haul tayo, yung katulad ng mga <laughs> inaano nyo, para magkaroon kayo ng idea. So, yan ang mga abangan ninyo. Maraming marami ako hinanda. Kahit sa head, na hectic ang aking schedule. Talagang, para meron na kayong aabangan every weekend or Saturday or Sunday yan. I'll make sure na meron kayong makikita at aabangan. I love you guys. <laughs> Kaya ako ito ginawa kahit antok na antok na ako. <laughs> Keep on watching sa mga susunod nating vlog. <laughs> Nga pala, iyan nga po pala si Jake TV. Meron din, isa rin po siyang KLT na katulad ko. At kung may mga katanungan po kayo at mga gusto niyo pang malaman na informasyon tungkol sa pag-apply dito, mga Mga nais nyo pang malaman tungkol sa pagiging KLT, please be part of his channel, Chick TV, and please subscribe. Please be part of his channel and subscribe <laughs> din. At malaking tulong din po siya para sa inyo. At lagi ko nga po palang sasabihin sa inyo, when you believe, pray for it, and do it. Okay, see you guys. Love you. Good night.